Hello, I'm coming to your live. Again, we are here. Magandang umaga, magandang gabi, at magandang araw sa inyong lahat. Ako pala si Naida, single mom, mom of three and grandmother of seven. So, yes, I am 65 years old. I live here in Bahrain. Sama ko ang aking anak na lalaki, pati pamilya nila. Pero yung dalawa kong anak ay nasa Pilipinas na with their family. So, kami na lang natira dito at saka isang manugang ko. At siyempre may mga kapatid pa rin ako na nandito. At ang pinsan, pamangkin, yes. So, yeah, I'm so blessed na nandito ako sa Bahrain for 40 years from now. At yes, beautician po ako. It's my background, but I am the owner of this page. So, yes, magandang umaga sa inyong lahat at narito naman tayo muli at ating tatalakayin ang Daily Activities with God's Promise sa Matthew 7:7. Sabi, hindi lang natin natatanggap ang kanyang biyaya, kundi naging pagpapala rin tayo sa iba, no? Kaya, yan, ang pagkatok niya sa ating mga puso, ayan, kagabi kasi may tumawag sa akin. Isa sa aking mga followers, sabi niya, na-amaze daw siya sa araw-araw kong pagla-live dahil sa ganda ng mga verses na ibinabahagi ko. Salamat sa Diyos dahil hindi lang pala ako ang lumalakad kundi lumalakas kundi pati sila, no? Ito ang patunay na kapag patuloy tayong humihingi, naghahanap at kumakatok sa Diyos, tulad ng sinasabi sa Matthew 7 verse 7, na hindi lang natin natatanggap ang kanyang biyaya, kundi naging pagpapala rin tayo sa iba, no? At hindi lang pala kagabi, may tumawag din sa akin na kundi sa akin, kundi may mga nagme-message din na nagsasabing, "I love your content every day." Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos dahil hindi ko akalain na ang simpleng pagbabahagi ko ay ng kanyang mga salita ay nagiging inspirasyon sa iba. Patuloy kong gagawin ito kundi hindi para sa akin, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. So, yes, hindi natin magagawa ang lahat nito kung hindi natin. Kaya nga yung promise ng God, no, nandun, na hindi naman yung promise niyang yon, yung paghingi natin ng kalakasan, no, kaligtasan, kapayapaan sa ating mga buhay. Of course, kung may blessing, ibig sabihin, gagawa rin tayo. Hindi, yung blessing na yon ay nanggagaling sa Kanya, pero tayo ang gagawa, no? So, ayan, patuloy lang tayo na magsaliksik sa salita ng Panginoon. At tayo hindi pababayaan. Okay? Kaya nga, kagaya kahapon, no? Pag may tumawag sa akin, gusto nilang bumili ng mga gulay, takbo ako sa palengke, bakit hindi, di ba? At magaan naman na trabaho. So, sa maliit na paraan ay dadami yan. Better than nothing, no? Na andito lang tayo, na wala tayong ginagawa. So, gagawa tayo ng paraan para tayo ay mabuhay. Hindi tayo nag-aantay lang ng blessing galing sa Panginoon. Binigyan na tayo ng blessing, di ba? Ito na yung kalakasan natin na tayo ang gagawa. Halimbawa tayo ay gustong kumain. Kung wala tayong pambili o hindi tayo nagluto, kakain ba tayo? Siyempre tayo ang gagawa. Kaya, yes, I'm so blessed na nagagawa ko ang lahat. Hindi lang natin nararamdaman, no? Pero kung iisipin mo na lahat ng nasa paligid mo, lalo na sa loob ng bahay mo, hindi natin pag-aari yan, pag-aari ng Panginoon. At binigyan tayo ng ikabubuhay natin sa pamamagitan ng ating pagtatrabaho. So, sabi nga, I can do all things through Christ strengthen me. Kasi hindi tayo makakagawa kung wala tayong walang pahintulot or blessing ng Panginoon. Kaya yan ang aking mga promise ng Panginoon na hanggang ngayon nakakamit ko yan. Alam niyo ba na Kada mapuntahan kong pagbisita ko na lang doon sa mga kasamahan ko sa corporate job ko, 25 years na nagtrabaho ako. At nabibless ako sa kanila kasi natutuwa sila na nandun ako. Siyempre ako din. Kaya nga ako dumalaw din. Kaya andun pa rin sila. Itatanong nila kung ilang taon na akong nandito sa Bahrain. Sinabi kong 40 years. Wow! Hindi pa ako pinapanganak noon. Sabihin nila. Pero sabi ko, alam niyo ba, sabi ko gano'n, ang bait ng Panginoon na tayo ay na binibigyan tayo ng pagkakataon para maghanap buhay. So, yan sa dami ng aking naranasan dito sa Bahrain, pero hindi ako tumigil, kundi hinanap ko talaga kung saan yung way mo out of your comfort zone, no? So, sabi ko nga sa kanila, yung pag-alis ko dito sa Regency ay akala ko hanggang doon lang ako. Pero salamat sa Panginoon na nakarating ako sa Dubai, nakarating ako sa Qatar, nakarating na ako sa Spain. So imagine, hindi ba blessing yun? No? Kaya laban lang, sabi ko nga, laban lang tayo. Hindi tayo titigil, ano man pinagdadaanan natin ay para din tayong minsan dumadaan tayo sa malinis na daan, dumadaan tayo ng rough road, pero nakakalampas tayo doon. Kaya sana may napulot kayong aral dito sa aking daily activities ko with God's promise, no? So, muli, tatapusin ko muli ito dahil meron din akong pupuntahan at siyempre mag-work ulit ako. So, bukas na muli tayo magkita-kita. Kung gusto nyong malaman kung ano ang aking ginagawa, just click the link below. In my website is www.naida-duque.com. Register nyo ang iyong mga pangalan at apelyido at email address. Then, click register now para sa ganon ay maipadala namin ang video session info, no? Para malaman nyo kung ano, bakit ako nag-i-enjoy dito sa aking online business. So, yes, maraming salamat sa mga manonood at manonood pa. Nawa ay na-bless din kayo. Yes, Kasama kayo sa aking prayer, sa aking lahat, pamilya nyo, kayo. So, let's pray. Lord, maraming salamat na patuloy mo kaming pinagkakalooban ng mga presensya, ng aming mga katawan, sa mga blessing. Ganun din, Lord, na i-bless mo rin ang mga nanonood at manonood pa at kasama ang kanilang pamilya. Nawa, Lord, ay patuloy na i-bless mo ang mga mother na siyempre nagsisakripisyo sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa mga single mother. Patuloy, Lord, na looban niyo ang wisdom and knowledge para sa kanila at sa mga na kasama ko na katulad ko na magre-retire, nawa ay iloob mo sa kanila kung paano sila makakauwi sa Pilipinas na may magiging trabaho nila, Panginoon. Kaya Lord, your guidance and protection, we praise your name and glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. So, see you again tomorrow. And bye-bye from now.